Welcome to a new Precious Plastic video.
Welcome to a new Precious Plastic video.
Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng mga beam mula sa plastic.
So in this video I'm gonna show you how to make a beam from plastic.
Ang pamamaraan na ito ay mabuti upang i-recycle ang plastic sa bulk halaga.
And this technique is a good one if you really want to recycle plastic in bulk amounts, because a lot of plastic goes into one tube. Now we're gonna use our extrusion machine with a little upgrade to make it, because this is a brand new technique.
Gagamitin namin ang paggamit ng extrusion machine na may isang plastic cast.
First we're gonna make a mold, then I'll show you how to extrude the plastic, then I'll show you a little bit more techniques and options that you could also do, and finally how to upgrade the machine.
Una, gagawa kami ng cast. Tapos ipapakita ko kung paano i-extrude ang plastic. Tapos ipapakita ko pa ang mga techniques. At sa wakas kung paano i-upgrade ang makina. Pero una, gagawin natin ang amag na nakakagulat na madali.
But first we're gonna make a mold, which is surprisingly easy. First thing is we're gonna select our mold, which is just a basic metal tube.
Una, pipiliin namin ang aming amag na isang pangunahing tubo lamang ng metal.
So you have a lot to choose from.
Kaya marami kang mapagpipilian.
You could make it round, square, flat, whatever you have that much.
Pwede mo itong gawing bilog, parisukat, patag. Ano ang gusto mong gawin?
We're gonna go this time for a thick square tube, and we're gonna make it three meter long.
Ito ay isang makapal na square beam cast.
Now we got our mold ready, and we're gonna use the extrusion machine to fill it up with some shredded plastic.
At gagamitin namin ang extrusion machine para mapuno ito ng ilang shredded plastic. Kaya ngayon ay nag-extruding kami ng mga halo-halong kulay ng polypropylene.
So now we're extruding a mix of colors of polypropylene. And it looked like red was the dominating one, so we're probably gonna have a red beam.
Pero halfway papalitan ko na ang kulay para makita mo kung ano ang ginagawa nito.
Halfway I'm gonna change the color so you can see what it does and what kind of gradient it gives.
Sa ngayon, hinayaan na lang namin na gumana ang makina at hintayin na lang na magkaroon kami ng beam.
Now let the machine do its thing and wait until we have a beam.
Pagkatapos tanggalin ang cast, pinapalamig namin ito ng tubig.
Once you take off the tube from the machine, we always cool it down in water because there's a lot of pressure inside and the plastic wants to float out.
Kasi sobrang pressure sa loob, kaya gustong lumutang ang plastic.
So once we cool it down, it gets solid, and we just need to wait until this one is cooled down.
Kaya kapag pinalamig na natin ito, nagiging solido na. Alisin ang tapos na beam.
Time to unbox. So here we have our freshly extruded beam.
Kaya narito ang aming sariwang extruded beam, tulad ng makikita mo kulay na nagbago pula sa puti tulad ng aming pinlano.
As you can see, from red slowly became white as we planned. Um, beams themselves are quite flexible compared to wood or metal, but still pretty sturdy.
Ang mga beams mismo ay medyo nababaluktot kumpara sa boot o metal, ngunit medyo matibay pa rin.
Um, and there are a lot of things you can do with these things, but also play with the colors and texture you can give it.
Maaari mong gawin ang maraming mga bagay na ito, ngunit din play sa mga kulay at ang texture maaari mong bigyan ito.
But I'll show more about that in the next chapter. Yeah, the world of beams is pretty interesting. Now you could just extrude a normal plain tube.
Ngayon, maaari mo na lamang i-extrude ang isang normal na plain tube.
However, if you put a little bit of care and effort into this, you can get way more out of this technique.
Kung maglagay ka ng kaunting pag-aalaga dito, maaari kang lumikha ng maraming mga produkto.
There are many things you can do with this beam technique. For instance, you can make them more round, like this one.
Halimbawa, maaari mong gawin ang mga ito mas bilog tulad ng isang ito, at ito ay isang malaking isa, ngunit maaari mo ring gawin ang mga ito thinner, sobrang makinis, o gumamit ng isang ganap na iba't ibang hugis at maglaro sa paligid ng mga kulay pati na rin.
This is a big one, but you can also make them thinner, super smooth, um, or use a completely different shape. Play around with colors as well. Um, so here one is a flat one, bring a whole new world of possibilities of what to make with it.
Kaya dito ang isa ay walang pakialam isa, na nagdadala ng isang buong bagong mundo ng mga posibilidad.
And usually they come out with this little bit of a texture on it.
At karaniwan ay lumalabas sila na may ganitong maliit na texture dito.
They're not one hundred percent smooth.
Hindi sila isandaang porsyento makinis, ngunit maaari mong kontrolin ito ng kaunti tulad ng dito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang maliit na kahoy na block sa loob ng iyong metal tube.
Control it a little bit, like here, adding a small wooden block inside the metal tube, which gives some friction. So the plastic wants to move forward, but back a little bit by this wooden block, which makes a way smoother surface.
Ginagawang mas makinis ang ibabaw.
But sometimes it's also just nice to have this texture.
Pero minsan maganda rin na ganito ang texture.
It looks like a completely new material.
Mukhang isang ganap na bagong material. At maaari mo ring gamitin ang maginoo na tulang upang gawin itong super makinis tulad ng sanding o pagputol.
You could also use conventional tooling to make it super smooth, like sanding or cutting. You could even drill material super nicely.
Pwede mo pang i-drill ang material super ganda. Ngunit hindi namin inirerekomenda ang paggawa dahil gumagawa ng isang bagong uri ng basura.
But we don't recommend doing this this much because this brings a new kind of waste to it, like all these little particles that you drill away.
Ang lahat ng mga maliliit na particle na ito na iyong binubutas, maaari mong i-recycle ang mga ito muli.
You can recycle them again, but it's cool if it comes out of the tube exactly how you want it.
At ang paglalaro ng mga kulay ay isa ring kawili-wili.
And playing with colors is also an interesting one. So for instance, here we have a tube with a gradient of colors.
Halimbawa, mayroon kaming isang tube gradient ng mga kulay.
So we started by adding some dark blue, light blue, green, light green to yellow and red.
Hinahalo namin ang ilang madilim na asol, mas magaan na asol na berde, mas magaan na berde sa dilaw at pula. Dito makikita mo ang mga material na daloy medyo makinis.
But here you can see the material flow is pretty smooth from one to the other, which opens up a whole new world of possibilities to Play with colors and paint your tubes basically. And finally, you can also bend the material, so if you heat it up again, you could bend it into another shape you want, not have only straight tubes.
At sa wakas, maaari mo ring baluktot ang material kaya kung initin mo ito muli, maaari mong baluktot ito sa ibang hugis. Gusto mo na hindi lang straight tubes.
The material we mostly work with polyethylene and polypropylene, because the material has quite some shrinking.
Ang material na halos nagtatrabaho kami ay polyethylene at polypropylene dahil ang material ay may ilang pag-urong.
So if it's in the tube and it cools down, it shrinks, you can easily take it out.
Kaya kung nasa tubo at lumamig, lumiliit para madali mong mailabas.
We also did some tests with polystyrene, which is nice, it's super hard, it almost doesn't bend, and you can really finish it.
May mga ginawa din kaming mga test na may polystyrene na maganda, super hirap, halos hindi na ito yumuko at talagang matatapos mo ito.
However, this material shrinks less, so it can be a bit more difficult to get it out of the tube.
Polystyrene L shrinks mas mababa paggawa ng mas mahirap upang makakuha ng ito sa labas ng tube cast.
So these are a few things we've been playing around with, and we made some examples.
Sige, kaya ito ang ilang bagay na pinag-e-eksperimento namin at gumawa kami ng ilang halimbawa tulad ng tore at hagdan.
Ladder, we've built this tower. But overall, there's still a lot more possible with this technique and a lot more to explore.
Pero sa kabuuan, marami pa ring posibleng gawin sa pamamaraang ito at marami pang dapat galugarin. Maaari mong talagang bumuo at bumuo sa mga ito at maglaro ng maraming sa mga kulay at texture.
Because you can really construct and build and play with color and textures. Yeah, many things are possible when you start making beams from a tower, but also smaller pieces or furniture.
Maraming mga bagay ang posible kapag sinimulan mo ang paggawa ng mga beam kabilang ang mas maliit na piraso o kasangkapan.
Now the beams are made using our extrusion machine, which you have seen in our videos on how to build your own extrusion machine.
Ang mga beam ay ginawa gamit ang extrusion machine na makukuha mula sa Precious Plastic Philippines sa Antipolo City, Rizal. Ang makina ay may kasamang mga na-upgrade na bahagi.
However, in order to make it work with this technique, it needs a little upgrade. So basically the main difference is, is that in our original one, we used this wood auger, which transports the material from one side to the other.
Kaya talaga, ang pangunahing pagkakaiba ay nasa orihinal na isa, ginamit namin ang wood auger na ito na transports ang material mula sa isang panig sa iba pang.
It's heating up the molten, so it comes out liquid.
Nagiinit ito ng isang natunaw kaya lumalabas ito likido. Hindi naman ito nakaka-pressure, ang material ay dumadaloy lang palabas.
However, this doesn't really build up any pressure, the material just flows out. But to extrude the big beams, you need some compression.
Ngunit upang mailabas ang malalaking beam, kailangan mo ng ilang compression.
So we developed this extrusion sleeve where the chambers are bigger here, the gaps, and here they are smaller.
Kaya binuo namin ang tornilyo ng paglabas na ito kung saan mas malaki ang mga silid. Ang mga bagong upgrade ay gumagawa ng presyon upang punan ang iyong tubo.
So the material goes from one side to the other, but it's slowly getting compressed, so it builds up a lot of pressure. You can download the factory project to yourself so you can make it, or go to our online bazaar to see if you can get your extruded beam.
Makikita mo ang lahat ng makina na gumagana sa Precious Plastic Workshop sa Antipolo.
Thanks for watching and see you again in the next video.
Salamat sa panonood.